Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
N Y G C, Nice Yoga Channel Blind Drama.
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Ang N Y G C kag one oh six point nine A S F M nagadulong naman sa inyo sa isa naman ka drama, Agent Luna.
Bah, hindi. May nagapaulan man sang bala sa akon. Di tayo na ako maigot sa isa. Karon, atong isa, tiruhan ko. Ara pa gid ang isa. Amat-amaton ko kamo. Hindi, nagtagay ng bala sa dulunggan ko. Madalagan pa gid ako sa madasig.
Boss! Nga Christian! Ano ina? Ara na sila sa sulod, boss. Damo sila, boss. Tama ka damo sila. May pulis, boss. Tapos, may agent pa. Animal. <sighs> Hindi mahimo ini. Hindi mahimo ini. Lucas kag Christian. Ano ba lang imo naton, boss? Oo man, boss. Anong imo naton? Mga gunggong! Siyempre mabato. Mabato kita sa ila. Patay man o kon buhi. Sige, boss. Handa na kami nga itaya ang kabuhi namon para sa imo. Ako man, boss. Handa man ako nga itaya ang kabuhi ko para sa imo. Maayo. Maayo kay kung hindi. Kay kung wala niyo na inabasa kon. Basi diri pa lang, pamatyon ko na kamo. Boss!
Boss!
Kinahanglan makapalagyo ako diri. Nagadamo damo kaaway. Hindi. Madlagan ako sa piyak.
Abi nila siguro. Madamo na kami diring ari sa sulod. Wala sila makahibalo nga ako palang isang ari diri. Kag ang iba namon nga mga upod, ato pa didto sa gwa. Ah, mapalipod ako sa halid nila. Karon, atong isa, nagalabaw ang tiil niya. Tiruhon ko. Ah, ato na, natumba siya. Karon, ara pa gid ang isa. Ari.
Amat-amaton ko kamo. Masaylo ako dito sa piyak. Ari, mahulat na ako sang timing. Nagabanat ang bala nila diri pakadto sa akon. Kinahanglan, makasaylo ako sa piyak. Karon na. Mapalipod ako sa haliging ina. Ah, karon, pangtirhon ko sa piyak nga bahin. Aring para sa inyo. Sigurado, abi nila. Madamo na gid sila sang kontra. Tungod nagasaylo-saylo ako. Agud hindi nila mahibal-an nga ako lang isang ari diri. Buddy, okay lang bala kamo dira sa guwa?
Okay lang kami diri, buddy. Nagahulat na kami diri kung anong mahimo namon. Masulod na kami dira, buddy. Preparado na kami. Kag ang iban diri, ginamat-amat na namon sila pamatay.
Okay, buddy. Sige, himuan ninyo ang tanan. Agud makasulod na kamo diri.
Sige na, magbato na kamo! Bato!
Bato kita, mabato!
Bato kita! Anyong armas ko, kasahon ko ini! Karon, animal kamo, parakan ko kamo tanan! Boss, nadamo nga nagadamo siya! Ah, man, boss. Anong himo naton? Wala na kita sang mahimo sini. Kundi magdalagan! Dalagan! Dasigon ko pagdalagan! Dalagan ka ma!
Dalagan!
Oh, samtang nga nagadalagan, parakan ko kamo tanan! Oh, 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 hindi!
Kinahanglan, makasulod na diri mga upod ko. Agud nga, makabulig na sila sa akon. Medyo ginakapoy na ko. Dasigon ko pag napagtalan.
Mapatay ka, Agent Luna!
Hindi!
Buddy, maayo lang kay naluwas ko ikaw. Natiro ko siya dayon.
Hindi! Naigo si Lucas! Animal! Boss, naigo si Lucas, boss! Balan ko, hindi ko bulag! Boss! Sige! Palukpan na to sila! Parakan na to sila! Parakan! Parakan! Hindi! Oh! Hindi! Madamo na sa mga tinaw ko ang nagkakalapatay! Animal! Ah! Hindi! Si Christian! Napatay man! Hindi naigo man siya sa bala! Animal ako na nang nabilin! Maliko ako diri! Hop! Animal gid!
Hindi mo ini. Madamo na ako sang napunta sa sindikato tapos madula lang. Sang amo lang sinikadali. Hindi ako magpasugot. Si Jego masungka sa inyo. Hindi magsungka si Jego sa inyo. Mapatay man ako o kon buhi.
Diego! Magsungka ka na!
Hindi. Ano ba lang nakita ko sa ibabaw? Babae! Kag... <gasps> Hindi! Si Agent Luna! Ikaw, Agent Luna! Ikaw ang madugay ko na nga ginapangita. Wala ka sa nguya. Magpanaog ka dira, Agent Luna! Panaog!
Apo ka na lang, Diego! Apo ka na lang!
Nga!
Wala ka na sa mahimo!
Nahadlok ka bala sa akon? Ha, Agent Luna?
Diego!
Ha?
Magsungka ka na! Wala ka na sa mahimo! Napalibutan ka na namon, Diego!
<laughs> Hindi ako magsungka sa imo, Agent Luna. Nakabati ka? Hindi! <laughs> Babae ka lang, Agent Luna. Babae ka lang. Wala ka sang mahimo kay Jego. Wala!
Apo ka na lang, Diego! Apo ka na lang!
<laughs> Madamo na ako sang napundar sa sindikato.
Wala ka na sa mahimo!
Bisan subong, pwede ko ikaw ipapatay. O hindi gani, ako mismo ang mapatay sa imo.
Bisan ano pang napundar mo sa sindikato nga ina, wala ka na sang mahimo. Tungod mapatay ka gid kung magbato ka sa amon.
Ginasilingan ka gani, nga hindi ako magsungka sa imo. Patay man o kon buhi.
Ikaw na lang isa ang nabilin dire. Hindi ka pa magsungka. Mag-ampo ka na lang.
Bisan anong himuon mo, hindi ako magsungka sa imo. Patyon ko ikaw! Mabato ako sa inyo!
Ay, day, day, ginakulbaan ako, day, ambot na lang gid yo, day. Kaya, day, kulbaan ka man, day.
Ay, nakalwaan ko Kuya Balaya, kay nagalinupok na sa ko. Ambot nagadamo, nagadamo, nagid.
Ay, day. Ay, ay, kita yan ang make-up lang banta diya sa mga babae nga ginpang-kidnap, day. Pero nga daw madalahig pa tayo, haw.
Ambot na yun. Ano ni karuan, nangita ko yung na sa lalaki nga.
Ay, ay, ay.
Ah, ako niya nga gusto niyang gwapo nga lalaki.
Oo man, ako man, gusto ko man ang gwapo nga lalaki, day. Pero kung maigo kita karon sa mga armas nila, day, patay gid kita diri karon.
Hindi, wala na. Wag tang ng Diyos ko man si Ana.
Day, daw may tao.
Day, may nagbukas ang portahan.
Ipataas ang inyong mga kamot.
Ay, ay, day, kagwapo, day.
Chief, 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 bisan di naman pag-ipataas ang amon kamo, Chief, kay wala man kami sa mga armas.
Oh,
Ang armas naman pangigta naman ni Chief.
oh, oo man, Chief. Ang armas namon, gitago na namon, Chief.
O, wala na kami, Chief, yan. Surrender kami, Chief. Nagpa-make up lang, pang-make up lang kami, Chief, sa mga babae na pang-kidnap din nila, Chief.
Oo.
Gani na-kidnap na.
Pusasin ninyo mga agi ngayon eh. Pusasin ninyo siya.
Oo, Chief. Oo, Chief.
Hindi ako magsungka! Ari ang inyo tanan! Ari ang inyo! Hindi ako magsungka! Hindi! Bisan ikaw pa, Agent Luna, hindi mo ako mapasungka! Kamo! Magpamati kamo sa akon! Hindi inyo mapasungka si Jego! Patay man o kung buhi! Mabato ako sa inyo! Pati man sa imo, Agent Luna! Mabato ako! Oh! Oh!
Siya si Luna, anghel na totoo, ahente ng batas, puso'y matapang, laban sa sindikato, di siya matitinag. Luna, Luna, ilaw sa dilim, tagapagligtas
Ah, kanugon lang nga napatay si Diego. Kuntani, madamo pa gid sa mga kaupdanan niya ang masugid niya sa akon kung sino pa gid ang mga nagapangkidnap sa mga babae diri.
Agent Luna.
Chip!
Good job. Good job.
<laughs> Salamat, Chip.
Bisan kalain sa naging katapusan ni Diego pero nagdaog uh, gyapon ang imong uh, kaisog batok sa iya.
Salamat man sa inyo, Chip. Kay kung wala ka mo nag-abot, mabudlayan man ako.
Uh,
Ari gali, Chip, oh. Ari ako niya, resignation paper.
hmm.
Mauntat na ako, Chip.
Bah, mauntat ka na.
Hindi na ako mangin agent.
Madamo ka pa sa mahimo sa atong departamento.
<laughs> Kahibalo ako, Chip. Pero ihatag ko naman ina sa iban. Tungod, may misyon man ako nga lain.
Mhm. Anong klase misyon ina? Madalom ina nga misyon? Dako nga sindikato?
<laughs> Hindi, Chip. Gusto ko na nga mag-focus sa ako niya pagpangabuhi.
Mhm.
Mamana na ako, Chip.
Kag sino ang maswerte nga lalaki nga imo pamanahon?
<laughs> Chief?
Hmm.
Maayong aga. Ako ah.
Ikaw?
Oo, Chief. <laughs> Ako gali si Lito.
Hmm.
Um, ako ang...
Lito. Lito?
Oo.
Lito Palermo? Ah, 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 okay.
<laughs> Kilala ko man na siya, Chief.
Okay.
<laughs> Salamat gid, Chief, ha. Sa malawig ko diri nga pagtiner sa headquarters kag pag solbar sa mga kaso diri, ara ka gid nga nagabulig sa akon.
Salamat man.
Kag ang mga kaupdanan man naton. Salamat gid sa team.
Alright.
Salamat, Agent Luna.
Alright. Ma Maatin kita sa kasal ni Agent Luna.
Salamat, Agent Luna.
<laughs> Sige, Chief.
Alright. O, sige.
Kay iyawon na namon ang baboy ni Charlie. Agod nga, ihanda sa kasal namon.
Luna, Luna, ilaw sa dilim, tagapagligtas ng mga anghel na kinidnap.
Ginhimo sang ahensya ni Agent Luna ang tanan, agud nga madiskubrihan pagid ang iban nga ginhalinan sa mga sindikato nga ginasakupan ni Diego. Kag suno sa ila nga pagpangusisa, ila na diskubrihan nga si Diego kag si Riego mag-utod kag sila miyembro sang Shadow Syndicate. Samtang nag-resign si Luna kag nagpakig-upod sa agent nga iya nga ginpalangga, kag diri nagsugod ang ila love story.
Um, Buddy, ari ka gali dire?
<laughs> Hindi na ako bala pagtawag nga buddy, loves.
<laughs> Sorry, naanad na abi ako nga tawgon ka nga buddy eh.
<laughs> Ikaw bala. Palangga ko gid ikaw. Kag nalipay gid ako nga ginpili mo ako.
Ginpili ko ikaw. Tungod nakita ko kung ano kabudlay kon ara pa ako sa serbisyo. Kag subong man ikaw.
Nag-resign man ako para sa imo. Tungod ikaw lang ang palangga ko. Kag ikaw ang gusto ko makaupod, Agent Luna. I love you.
I love you too.
Luna, ilaw sa dilim, tagapagligtas ng mga anghel na kinidnap sa bawat
Kag diri nagtakop ang aton drama, Agent Luna. Madamo gid nga salamat sa inyong nga pagpamati kag pagsuporta. Salamat sa tanan nga mga nag-subscribe sa aton nga N Y G C Blind Drama YouTube channel, Agent Luna. Apang wala pa kami lubos nga makapaalam, yari anay ang mga naghatag sang kabuhi sa drama nga ini. Lito Palermo, Maki Paloma, Hazel Lazaro, Sheila Marie, Emilio Magbanwa, Audio Vision Editor, Romel T. Pineda, kaupod man Sanday, Rayjan Domingo, kag Kuya Hil Andan. Bugal nga ginadulong sa inyo sang one oh six point nine A S F M Community Radio kag N Y G C Naisyaga Channel Blind Drama. YouTube na, radyo pa!
Siya'y nagtatagumpay, katarungan ang kanyang sandata, walang humpay. Sa pagtatapos ng gabi, ang mga bituin ay nagningning. Si Luna'y nagtagumpay, ang katarungan ay nananaig. Ang mga babae ligtas na, malaya na muli. Si Luna ang tagapagligtas, anghel ng gabi.